Good morning, good morning guys. Kami po ay magre-repair po kami ng higaan. Ayan na po, nabawasan namin yung higaan. At ayan, pinatanggal ko na yung mga pako para may kabit namin ulit. Ayan, sinukat na ng kapatid ko yung babawasan namin sa siding by siding. Ayan, tinayo na na kasi lalagarin na niya. Ayan, babawasan namin yung sa may harap. Ayan na guys, naputol na. Ayan. Ayan, susukatin ko na din kung anong taas ng pinakapaa niya. Ayan. Babawasan din natin. Ayan, naputol na natin yung, ayan, tinanggal ko yung pako kasi nalalagarin natin yung pako. Ayan, nasukat na. Ayan na guys, ikakabit na namin yung siding guys. Ayan, lalagyan na natin ng stick weld para matibay. Matibay yung pagkakabit natin ng siding. Ayan guys, yan guys yung sukat lang guys ng ating repair na kama. Pinaliitan po guys. Pinaliitan natin. Ayan. Lagyan na natin ng mga pako para tumibay. Lagyan ng mga pako para tumibay. Ayan, double check ko din kung yung hindi pa natin nalagyan ng pako. Ayan na guys, sukatin ko naman yung sa kabilang lalagyan natin ng paa. Lalagarin na tayo. Yun, putulong ng kapatid ko pagka tupi na ang pako. Yan, nilagyan natin stick at lalagyan din natin ng pako yan para pinakapaa din, para tumibay. Ayan na guys. Yan, ayos na. Lalagyan na natin ng sahig. Yan, susukatin na natin kung anong haba lang yung pinakasahig guys.
Ayan, si Ate Sally, tumingin siya. At ang bilis daw ng paggawa. Ayan, lalagay na natin. Tatakpan na natin para ilagay natin yung plywood na isa. Ayan, tatabasin na natin. <laughs> Ayun, may sumingit na manok. Ayan na. Lagyan na natin ng mga pako.
Na guys, natapos na yung higaan. Pinawasan namin.